Good morning mga breeder! Nandito ulit tayo sa Lara Maya Game Farm. Bakit tayo bumalik dito? Kasi nandito yung quality na hinahanap natin. Breeder, ito yung mga picture ng mga breeder na kinukuha niya sa ibang bansa. Ano? Dito muna tayo kasi may, may nakita ko dito eh. Yan. Yan, Larry Romero na dito siya kumuha ng mga... Sir, anong kinuha niyo dito po?
Kelso, Yellow Legged Dutch.
Yan, Kelso. Yan, saka Yellow Leg Dutch. Ito mga breeder, yung mga breeder na kinukuha na niya sa U S ano po? Yan.
Yan, Gillian.
Yan. Dito sa mga. Dito, kabila. Dito, dito.
Kailan na doon sa
Yung mga breeder, magse-selection sila ng mga pang-entry nila. Bali, titignan ko rin kung ano yung mga mapipili nilang pang-entry. Conditioning area ni Sir La, Ra, Lara Maya. Yan. Dito. Yan, dito. Ito yung mga farm buddies niya. Tingnan natin kung ano yung mga pang-entry niya. Kung ano yung mga bloodline. Yan. Swerte lang mga breeder kasi nakakapasyal tayo sa mga ganitong manukan. Nakikita natin yung diferensya, yung pagkakaiba ng mga local at imported bloodlines. Uh, meron akong mga nagugustuhan dito, mga bloodline dito, yung mga Kelso, mga breeder. Kasi pag napakross sa Golden Boy, talagang pongka na pongkan. Alam naman natin dito sa atin, napakagandang yung hilig nating manok na pongka, napakabilis sa ano, sa market. Kaya ito, tingnan natin. Tingnan natin yung mga napili niya. Yan mga breeder, isa po sa mga i-entry ni sir. Uh, bali magseselection siya ngayon. Boss, lemon sweater. Yan. Okay.
Pang thirteen to.
Nakaselect na kami ng isa. Tingnan pa natin yung iba mga breeder. Ano ba bloodline nito, boss? Anong bloodline po kayo nito?
Sweater Gilmore.
Sweater Gilmore to. Mga favorite blend natin. Yan. Tingnan natin. <laughs> Mga breeder, Kelso.
Larry Romero Kelso.
Larry Romero Kelso. Yan. White legs. Selection po, sweater. Ayos. Ayan mga breeder, Gilmore. Yan, all-time favorite. Yan. Hmm.
So mga breeder, regular grade. Yan. Ganda. Mga breeder, mga local.
five K sweater.
five K sweater. Tignan nyo naman yung mata nito. Pulang-pula. Hmm. Banderado.
Kapupurga lang ng agad.
Ito mga breeder, local. twenty K Kelso. Yan. Ang ganda ng palong. Tingnan natin. Tara.
Ay,
Okay mga breeder, oh. Ganda ng kulay, oh. Kelso. Larry Romero. Yan. Ganda. Ah, ayan mga breeder, sisilipin na namin yung mga materyales. Medyo mainit pa rin pero titignan na natin kasi baka abutin tayo ng hapon dito. <laughs> Ayan. Sir Boji, yung may-ari ng Lara Maya. Ayan. Pupunta kami, pupunta kami sa mga broodcock niya. Nung unang punta ko, wala pa tong mga ganito. Yan, wala pa yan. Lalong mas pinapaganda lalo yung area ni boss. Ito. Yung lagay ng mga broodcock. Ayan. Bagong gawa lang to kasi nung nagpunta kami dito, wala pa. Pure Kelso Gilliam. Ayan. Sana nakita nyo. Ayan. Ito namang isa ay Roundhead Gilliam. Ayan. Yung mga materials niya dito. Mm-hmm. Ito mga breeder, yung nagpalingon sa akin kanina. John Bishop. Ayan. Ito. Hindi lang masyado makita. Buksan natin. Bishop Kelso. Napakaganda. Dito naman sa kabila, yellow-legged hatch. Yan.
Pen fight yan, pen fight.
Ah, uh, medyo may sugat siya kaya hindi ko na masyado ipapakita sa inyo. Ito, ano, Amore Dome. Boss, bagong bloodline niyo to o matagal? Bago.
Yeah, galing Mexico yan.
Ito mga breeder, galing pang Mexico. Ayan, Amore Dome. Mm. Ayan. Ito naman, Jenkins sweater. Eh, Kelso. Ayan.
Pwede mo buksan mo ito eh, pakita mo.
Ayan. Oh, tigas.
Ito. Ayan mga kabreeder oh. Ang ganda. Boss, pag napakaro sa Golden Boy, pongka na pongkan.
Yan na!
<laughs>
Sir, cross ng kwan na ng J K Kelso tsaka Pungkan.
Ayun. Sa Golden Boy ano po?
Boy, oo.
Ayun. Uy, lumagpas. Ito naman sweater roundhead yan. Ah, winner na po ito.
Two times.
Yan, two times. Two times. Medyo maggulang-gulang na to ano boss?
Oo.
Yan, hindi lang masyado makita.
Pwede mo siyang buksan. Tingnan.
Abo. Buksan.
Hindi naman na ano eh.
Buksan natin para mas makita. Yan. Two times winner. Sweater roundhead. Yan. Boy. Yan, hindi natin ito mabubuksan kasi medyo masungit itong isang ito.
Dingpe.
Yan, ding pair mga breeder. Yan. Ito, Larry Romero Kelso. Medyo ano na yung buntot niya. Yan. Dry na yung buntot. Pa ano na to. Malalaglag na yan. Tapos mapapalitan ng mas maganda. Ito naman, Pure Jenkin. Yan, Kelso. Ito talaga madilaw mga breeder. Yan. Ang ganda ng kulay oh. Wow. Ayun. Ito naman yung cording area niya. Doon kasi sa baba, ano yon yung conditioning area niya. Ito na yung cording. Ito yung paraiso para sa ating mga magmamanok. Oh, di ba mga breeder oh. Ganda oh. Malinis, maganda, naka-arrange ang tipi. Maganda yung nakatali. Sino hindi marirelax sa gantong tanawin? Yan.
Yan, mga nakatali yan. Yan, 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 yan.
Yan. Ito po yung mga national niya. Yan. Tama sir na national?
Yan, mga national na.
Yan. Bali, ito na lang po yung mga avail nila. National na po.
Oo.
Yan, national. Mga national po yan. Ito din mga kabreeder. Isinusop ko na lang kasi hindi ko malapitan. Napakainit talaga mga kabreeder. Yan. Yan. Ito yung mga national. Sa mga national na po kayo makakapili kasi yung mga local at saka yung early bird at local sold out na po.
Sold out.
Tapos yung mga ano, eh, may mga entry naman po si sir kaya eh ano po niya yun, ilalaban niya po. Ito. Kaya po sa mga national banded na lang po kayo makakapag-avail at saka may late born po kayo ano? Late born at saka late born. Yan. Yan mga breeder oh. Gaganda. Ah, sobra lang ang init mga breeder kaya hindi tayo masyado makapaggala.
Ito yung, ano, yung Lara Maya. Ayan. Yun mga ka-breeder, nandito na naman tayo sa Lara Maya. Makakasama natin ang may-ari at gapper ng Lara Maya, si Sir Bog Boji Delgado at Sir Tony. Yan. Sir, magandang tanghali po.
Um, magandang tanghali po sa inyong lahat, sa lahat ng followers ni J M, ni J Mark Game Farm. Ah, magandang tanghali po sa inyong lahat at welcome po kayo sa Lara Maya Game Farm. Tony Baria.
Uh, magandang tanghali po sa inyong lahat. Po ang Gaper ng Lara Maya.
Uh, gusto ko lang pong itanong sa inyo kasi ngayon lang ulit ako nakapasyal. Uh, kamusta po yung ating production ngayon?
Ah, ngayon pong year na to, ngayon na season na to, ah, nag-produce po kami ng almost, ah, thousands na stags and mga pullets po. So mga around two hundred pullets. Ah, sold out po ang ating early bird. Ah, sold out na din po yung ating locals kasi marami po na mga overseas and mga other, other islands po na mga kumukuha ng ating mga produkto, ng ating mga na-produce pong mga manok. So, mga national na lang po ngayon ang mga nakatali po natin ngayon.
Eh, mag-share po tayo ng mga national. Kung bawa may mga gusto mag-avail.
Oh, opo naman. Opo naman, um, willing po kami mag-share ng aming mga nationals. Open naman po yung farm as long na magpa-schedule lang po, magpa-schedule lang po kayo ng o, tawag dito sa amin para lang po ma- ma-accommodate kayo ng mga tao dito sa farm.
Yan. Um, yung pong national nyo, ano pong mas marami nyo? Process o materyales?
Ah, actually po ngayon, ang mga nationals po namin, lahat po ng ginawa naming stags ngayon is battle cross.
Yan.
Ah, two-way, two-way crosses lang po kami. It's like pure sa pure po yung double lines.
O, kung kumbaga fifty fifty po, ano?
fifty fifty po yun. Yan.
Ayun mga ka-breeder, kasi ako po bilang breeder din po, gumagamit po ako ng fifty fifty. Yun naman po, pag nalaman natin yung bloodline, halimbawa po, sweater Gilmore, gumamit lang po tayo ng sweater kung gusto nyong ilamang yung sweater ng dugo.
Mas, yeah, mas mataas.
Yan.
Yan.
Uh, pwede niyo po kasing gawing breeding materials yung two-way cross.
Yeah.
Basta papunta lang po kayo sa tapat na breeder, sabihin sa inyo yung laman ng ano, nung manok para hindi kayo maligaw sa breeder. Ay, sa breeding ano po. Ah, uh, sir, magaguide niyo naman po sila ano pagka
Oo naman, ah, actually open naman po yung messenger natin. You can ask me anytime na kung ano pong question nyo. Kung makakatulong po ako, mas okay po sana. And then, um, ako naman po until now, it's like I'm still searching po at hanggang sa matuto pa rin ako, nagtatanong pa rin po ako. And then I'm still learning and researching kung ano po talaga magaganda natin may produce para po sa mga, especially sa mga kasabong natin. And then, um, actually po ngayon, I'm leaving, going back to States po ngayong August. And then I'll be back on the breeding time po. So, Mag, mag-acquire muna po tayo another materials going, uh, coming from the States para madala natin dito at magamit po natin na mga broodcock o broodstock para sa next season.
Parang, parang taon-taon nag-upgrade kayo para kayong iPhone.
Oo, oo naman.
<laughs>
Kasi kailangan natin para hindi tayo maiwa, mapag-iwanan.
Ayan.
Kasi hindi naman pwedeng sila lang. Kailangan tayo din naman. So kung kaya nila, subukan natin kayanin din at uh, subukan natin i-share sa iba. Sa mga may kailangan ng mga magandang labanan para makalaban din naman sila ng maayos din po.
Yan po yung napakaganda ngayon sa mga mag-uumpisang breeder. Kasi nung una, ah, kwento pa ng lolo ko at mga tiyo ko, ah, ang nakakapag-avail lang ng mga imported, talagang yung mga mapapera talaga. Yung tagang mga kilala. Ngayon, dati tinatago pa yung mga imported na manok, hindi kayo pwedeng bumili sa mga taga-Pilipinas na nakakuha na. Ngayon, boss, may pagkakataon na sila para makakuha ng imported.
Yeah, uh, opo, uh, open po ang farm ko anytime. Um, kung gusto po niyong makita yung mga materyales na ginamit ko para in real life na ma masabi nyo na authentic yung mga ginagamit po natin. Actually, andyan dyan po sila. Pwede po niyong hawakan, pwede po niyong tingnan.
Ayun.
Even the broodcock and the mga, mga hens po namin, pwede po niyong makita sila, sila lahat dito.
Yun ang maganda mga breeder kasi sa ibang farm, lalabasan ka lang ng ilang peraso. Ayun na yun, pagpipilian mo dito, open kayo. Saka walang minimum dito. Tama po ba, sir?
Yes, sir. What you see is what you get sa farm po namin.
Yun.
Kahit iisa po yung piraso o kahit hindi po kayo bumili, magkakita lang po tayo at magkanig, magkakwentuhan, okay lang po. Wala pong problema. Anytime po, pwede kayo makapasok sa farm ko, basta magsabi lang po.
Maiba naman ako, sir, yung inyong Batangas Finest. Kamusta naman po?
Uh, actually, ngayon medyo na-short lang ng konti. Maganda naman yung score natin. Medyo uh, kinapos lang tayo ng konti sa labanan, pero we're still there.
Tapos lang po na.
Um, actually, umi-score naman po tayo. Hindi naman po tayo nasi zero. So, actually, um, still uh, learning and uh, searching po sa mga kung ano pa talagang may dadagdag natin para gumaling. Kasi sa Batangas Finest po, uh, Sir T J Bertuso, yan po. Uh, napakatindi po ng labanan do sa Batangas Finest. Uh, ito po, andi dito na po yung mga game farm na talagang masasabi natin hindi kaagad basta-basta. So, hindi po pwede kayo magpasok ng basta manok lang dyan at sigurado pong sasakit ang likod nyo sa pag T J na kailangan po talaga na magpasok tayo ng maayos na manok.
Ayun mga breeder, ito bigla tanong lang kay Boss Tony. Boss Tony, kamusta naman po ang pakikisama sa inyo ni Sir Lara Maya?
Ay, wala na akong masasabi sa aking boss. At talagang napakabuti pa pag-eksama.
Uh, baka naman uh, baka naman boss pagka ano, pagpanalo lang saka ano, mabait sa inyo, hindi naman po.
Ay kahit talo, ay kami sama-sama na yan.
Kahit talo. Ayan ang maganda. Kumbaga kakain tayong masarap, pag panalo, kain din tayo kahit talo.
Yan, oo, sama-sama ko sa
<laughs>
May pag-good time pa.
pag good time, kasama ko din sila para mas masaya kahit isama na lang natin sa talo.
Good time.
At saka, eto lang sinasabi ko lagi sa mga tao.
Mm.
Ayaw ko ng sisihan.
Yun.
Ayaw ko na may jinx.
Yan ang tunay, boss.
Habang
Talagang wala.
Ayun, number one, ano?
pagka kung talo tayo, talo tayo. Accept it. Ang ibig sabihin nun, may kulang pa tayo. So dagdagan natin ng sipag at konti pang ensayo, tiyaga pa, para makuha natin yung goal na gusto natin.
Tiyaga. Kasi, kasi yung iba pagka nag, natalo, sisi, gapper, handler.
No, kasi ganito yan eh. Ang gapper, gusto din niya manalo kasi ito yung hanap buhay niya.
Kaya nga po.
Yung handler, ganun din, nagpakapagod, nagpakapuyat, yung tiyaga niya ng pag-ensayo ng manok, pag, pagkondisyon ng manok.
Opo.
So, kailangan natin lahat pantay-pantay niya. Alam naman natin lahat natin gustong manalo. At saka yung kalaban naman natin, yung pinaghandaan din yung mga labanan.
Iisa tayo ng panalangin, ano po.
So, oh, isa ng panalangin na lahat manalo. So,
Ayun. Ah, boss, balita ko, nakikita ko sa Facebook yun. Nakikita ko rin naman syempre kasi magkaibigan tayo sa Facebook.
oo, <laughs> oo naman.
Ah, nakikita ko meron kayong parang dinedevelop na bagong manukan. Saan po ba ito?
Yeah, uh, actually sa San Pablo po to, San Pablo, Laguna. Um, ito po yung Lara Maya Dos. Uh, excuse me, uh, breeding and um, may ranging po tayo doon. Magko-cord po tayo ng ilang mga production natin doon, pero dito po talaga dadalhin sa Lara Maya sa Uno, sa main. Uh, yung pong Lara Maya Dos, uh, marami po kasing mga taga Laguna or mga taga dyan sa area na yan, ang nagtatanong kung bakit daw po medyo malayo sila, wala daw po kung kung doon. Eh ngayon naman po, meron po tayong konting kaibigan, mga kaibigan na gustong tumulong.
Opo.
Ah, isa sa kagaya mo. Ah, na gusto pong tumulong na mag magkaroon tayo ng manukan doon. So ngayon po, ah, ginagawa na po namin. Actually, mag-o-open na po kami soon. Ando doon na po yung mga materials namin na gagamitin. May mga pullets na po doon and broodstock and broodcock. So, sana po mag-success po ito. Sana po, pray po na in God's will na maging maging healthy din po yung mga manok doon.
Eh, boss, pwede ba ako pumunta doon?
Oo naman. <laughs> Lagi, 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 lagi pupunta kayo doon.
<laughs> Ah, yun mga breeder, pupuntahan po natin yung Lara Maya Dos para mausisa rin natin yung mga materialis na gagamitin niya. Para habang nagbi-breeding, kung may gusto tayong ma-avail, mag-ipon na po tayo para hindi mabigat sa bulsa. Ah, yun naman pong release ng manok ay eight months, pwede na tayong bumili. Katulad niyan, early bird po, susunod na breeding. Pwede na po tayo mag-umpisa mag-ipon ngayon kung gusto po talaga natin. Kung wala tayong kakayanang bumili ng biglaan, ah, disiplinahin po natin sarili na makapag-ipon tayo para makapag-umpisa tayo ng maganda kasi, boss, yung maganda at saka
Sir, sir, ganito po yan eh. Um, ang manok naman po natin binibigyan po ay quality naman po.
kaya nga po.
So, makikita naman po ninyo ang ating production. At saka, sir, wala pong pilitan. Basta makita nyo lang po, okay na po.
Opo.
Saka yun din po lagi kong pinapayo eh sa mga kabreeder ko kagaya nag-uumpisa ka tulad ko po, na wag po tayo agad bumili. Kumbaga mag-invest po tayo kasi meron po nga po tayo mabibiling mura, di naman po tayo sigurado kung anong laman nun.
Yeah.
Mas mainam na po na mag-ipon tayo para makabili tayo ng mas quality kasi po yung hindi quality manok, uh, yun din po yung gastos ng tuka.
Ah, talaga po sir, kailangan po naman natin talagang gastusan sa mga ganyang bagay kasi talaga naman sir, kailangan mag-invest tayo para sa magandang produkto.
Opo.
And then nga pala sir, ah, first and foremost sir, nagpapasalamat ako sa boss kay Sir J. Mark na binisita muli ako dito sa farm sa Laramaya.
Opo.
And then uh, napakabait po ng batang ito. Talagang I think sa susunod po na taon dyan, isa na to sa mag-aasik, talagang sisikat dahil napakasipag na bata na ito.
Sana po, sana po.
Apo.
<laughs>
Saka po sa akin po mga tao pala, sa ang mga may mga bago po akong tao dito, ang handler ko po taga taga Davao, ang ating pong breeder taga Bacolod, and then ang ating mga helper po dito sa mga farm boy natin is Masbate. So, oo, talagang pinagpalit, pinag, pinagkuhan-kuhan po natin sila para
Parang ano ah, boss, tinindihan nyo na yung mga ano ah. Parang selection na rin ah, boss.
uh, at least, oo, parang basketball yan. Pero at least, uh, mababait naman sila ngayon.
<laughs>
Masisipag, napakasisipag po. And makikita naman yun sa farm. And papasalamat po ako sa kanila sa tulong kasi lagi din po akong wala dito sa Pilipinas. So, thank you very much sa Laramaya team.
Yan, yun ang maganda. Kasi nakikita ni boss yung kalinisan dito, talagang na-appreciate ni boss yung mga body niya dito sa manukan. Isang ugali ng may-ari na napakaganda.
Uh, J. Mark, um, bilang sa ng pagkikaibigan natin, ha, ito ha, share ko sa iyo to, uh, J- uh, Jerry Jenkins na Kelso niya, na ito, itong Jenkins Kelso niya na kung i-share ko sa iyo, ibigay mo to sa Golden Boy, sigurado.
<laughs> Boss, salamat po.
Oo, oh, ayan, siguradong gagandang ko niyan. Para sa iyo yan, ikaw na magpalaki.
Makakapag-imported na tayo. Boss, salamat po.
Oo, oh, so, walang problema, puta, ikaw pa.
Marami. <laughs>